Good morning mga bro. Meron man tayong bagong nire-repair ngayon. Uh, Sharp ang model niya ay ayan, L C thirty-two L E one eight five M. So ang trouble nito, nagpalit kami ng backlight. Ayan, uh, palit kami ng backlight. Tapos eh sunog yung kwan, yung transistor dito sa inverter niya.
Nani
Tapos ito sira din to. So ang magandang paraan ditong ginawa ko, sana masundan ninyo.
Ah, Pero may niya diya ha.
Aalisin nyo to. To.
Kailangan na thirty-five.
Yan, alisin nyo.
Mara na nagkapan mara din thirty-five yun yan.
Pagkaalis nyo, alisin nyo rin to.
Ini buo yan. Yung sa auto. Buo ini.
Yan, yung dalawa na yan.
Pag abot din niya, wala na ini kita siya nag-C N D.
Alisin nyo rin yan. Pagkaalis nyo, syempre, itong kwan dito, papunta rito sa, papunta rito sa main board. Yan, main board na yan. Itong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Capacitor man Diyan ini diyan solder ka.
Yung walo na yan, papunta naman dito sa signal ng inverter.
Capacitor man.
So, ibig sabihin, dapat ikat ninyo tong apat na to.
Mayo pa yung tigulito mo saday.
Oh. Ito, ituturo ko sa inyo kung alin ang ikakat dito. Yung una, isa, dalawa, tatlo, apat. Bakit may resistor? Kasi dapat lagyan natin siyang resistor. Yung kinat na yun, ayun ang ilalagay yung resistor. Yung isa nasa ground. Dati naglalagay ako, magkasunod lang dito eh. Ngayon, iba naman yung naposisyonan nito. Sa ground yung isa, uh, kwanto eh, uh, three point three K. Sa ground yung isa. Tapos dito sa papunta, number four. Ito yung number four na yan. Yan. Number four na yan. Ito yan dito. Yung isa na to. Yan. Yung wire na yung papunta rito, number four. Yan. Yan yan. So nakakat din to ha. Yan. Nakakat din yung pangapat yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Nakakat din sa ano yan. Papunta yan dito sa paa ng I C na to. Ito. Dito yung nakakabit. Yan. Sana masundan ha.
Minsan nagpukuro dito yan.
Ngayon, medyo maselan-selan pa, ihahang mo rin to. Papunta dito sa ground to eh. Ah, oo. Ay hindi, sa isang wire pa pala to. Pang ilan ba to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pampito. Bilang ka rito. Pito. one, two, three, four, five, six, seven. Okay. Sana makatulong tong vlog ko na to. O, testingin natin. Ayan kung bakit meron po ako rito. Ito po yung nilagay kong inverter. Mas maganda to. Ah, maganda buga ng voltahe nito, malinaw sa picture. Siguro kung kuha nyo, gayahin nyo na rin yung ginawa ko. Kung naka-condemn kasi inverter natin eh. Ayan. So, pa-testingin na natin kung buo na talaga. So, ayan. Meron na.
Pagkamalan ka.
So, ganun lang po yung gagawin. Napakasimple lang. Oh, yung mga technician ko pong pogi. Kaway-kaway naman kayo dyan.
May taong nagtutulakan sa abenidang aking kinatatayuan.
Yan, yung isa gumagawa ng welding machine. Yung isa, tambay-tambay lang. Wala pa siyang tanggap eh. <laughs> Okay.
Nag-aabang ng masasakyan patungo kung saan di ko malaman.
Babay na po. Uh, medyo nagpakulay ako ng buhok. <laughs> Ayan, nakikita nyo ba yung style ng buhok ngayon? Bukas, kuha niyan, ah, mamaya, blondie na yan.
Limang libong taong nagunahan sa aking sasakyang nagdaraan.
<laughs> Oh, sana po makatulong yung vlog ko na to. Oh, alam nyo na to kung ano yung nilagay kong inverter. Oh, papuntahin dyan sa kuwan, oh. Backlight, oh.
Sayang ang jeepney kanina lulang at ngayon.
Oh, salamat po ulit.